So karon ang atong putahe, mga ka-inday, mga ka-George, is French fries, fresh potato fries. So mo ni ako lang gihugasan and then ato ni siyang palutan kay ato siyang himuon og fresh french fries. Karon ato siyang palutan akong patatas. Magpalot tag patatas. Kuan siya kabuok? 2, 4, 6, 8 pieces na patatas. So ato siyang palutan kay kani siya human anig slice, atong huluman og asin para mo absorb ang asin o pwede na kang di magdugang og asin when you eat this. So mao ni siya, guys, unya ra ta magpakita. Mao ni atong patatas na balatan, atong napalutan ni siya, walo ka buok. So ato ni siyang slice karon. So karon mag-slice na ta sa atong mga patatas. Yan. Kay ato ni himuon og french fries. Dagkoon na nato og hiwa kay kuan. Tsada tong dagkong hiwa ba. Mga ani siya ka kadagko. So para madali. So mao ni akong ginahimo every time na ganahan sila, fresh patatas ang akong himuon og fries. So ing-ani lang, mga langga, mga ka-Jors, ing-ani ra ang ato ang ginahimo slicing. Yan. Dagko rang hiwa kay di man ni kuan. Di man ni para baligya. <laughs> Para kaon man. Kani siya kay healthy. So ito yung ating patatas na nahiwa. So, isoak natin siya sa tubig. Ayan. Ganito kami maggawa ng french fries para hindi maging, ano ba, maging brown. And then ngayon is, lalagyan ko siya ng iodized salt. So, budburan natin ng maraming maraming asin. Ayan. So, ganito kami, guys, pag naggawa ng fresh fries. I-soak sa tubig and then lagyan ng maraming asin. Para mamaya pag naluto siya, meron na siyang taste ba na Ganito yung ginagawa ng amo kong lalaki, African. <laughs> So, pina-follow ko yung kanyang procedure kasi masarap naman talaga. So, ayan, nakasoak na siya. Ready na yan mamaya para i-fry. So, karon nagpainit na ta og mantika. And then, etong ating naka-ready na. So, init na ni kayo. Magkupo-kupo na guni ron. So, ato lang ibutang ang atong fry. So, man siya di paghuluman nato na siya tubig. Then, atong ibutang diri. Mani among style how to make a fry. So, ayan siya, guys. Mao na ni, guys, ang atong french fries karon. Yummy ba or dili? So this is it. Kauno na nato. Yan. Malangga muna ni akong french fries. So, init pa. Init pas nagluto. <laughs> Mas init pa di ang galuto. So, ayan guys. Have a blessed day, everyone. Yummy. Yummy.